Maganda topic natin ngayon. Although, still it's about ex, mga utol, dahil nga po sa dami ng clients nakakausap at mga viewers natin. Dito po sa PapongTV, madalas na tanong na bumabalik ba talaga yung mga ex? Kahit let's say sabihin na nga po natin na wala tayong gagawin. Alam niyo po ba sa mga coaching session natin, madalas po ako magbiro. Although, kung hindi natin mapipick up ito mga utol at ibabash natin, pwede natin sabihin na ano ba naman yung sinasabi mo, Coach Papong? Alam naman natin na napaka-imposible noon. Siguro na hindi ka pa nakaranas. Siguro hindi ka pa nakaranas ng breakup kaya ka ganyan. Sabi ko nga po sa inyo, I've been there. Pero ang sinasabi ko kasi madalas sa mga clients ko, pag ito po ay nagawa na natin, let's say na iposisyon mo na yung sarili mo, tulad nga ng mga itinuturo ko sa mga coaching session natin, kape-kape ka na lang, sa bahay ka na lang, mag-relax ka na lang, at waiting game. Maghintay mga utol, at sigurado po ako, 90% or even 95%, babalik ang ex mo. Maraming psychologists or vloggers na nagsasabing, bakit ba laging bumabalik ang mga ex kahit wala kang gawin mga utol? Today ay pag-uusapan natin ang ilang mga rason, ilang mga convincing na reasons mga utol kung bakit ito po ay nangyayari. Number one dyan of course is attachment. Pagkahalimbawang kayo po ay nasa ganitong situation, breakup mga utol, alam natin na yung ex mo ay hahanap ng justification dahil at some point, sila po ay nawala ng gana. Maaring nag-drop yung attraction, maaring na-demoralize yung ex mo at gusto niyang i-push yung breakup. Ang iba naman po dyan mga utol ay gustong subukan individually kung ano yung pakiramdam ng wala yung kanilang partner. Madalas nangyayari yan, yung parang nagpapahinga ka. Although ang sakit sa tenga, ayaw natin pakinggan, masakit sa kalooban. Pero in reality mga utol, ito po ay necessary. Especially kung halimbawang so much pressure na po ang nararamdaman ninyong dalawa doon sa relationship ninyo. Pero kung meron kang malalim na attachment, yung lagi ko nga po sinasabi na kayo po ay legit na nagkarelasyon mga utol, hindi finake at nagmahalan, gawin lang po natin yung mga tamang posisyon. Kung nahihirapan kayo dyan mga utol, bakit hindi nyo itry yung no contact? Dahil pag tinry mo yung no contact, mailalayo ka dun sa mga post-breakup depressions or post-breakup mistakes. And then, timpla ka ng kape, sa bahay ka na lang. Maghintay ka mga utol. Alam niyo po, isa pang birong sinasabi ko sa mga clients ko. Pagkahalimbawang napakarami kasi nagsasucceed, yung mga tipong parang naibabalik nila yung mga ex nila at nagpapasalamat sila sa akin. Although nabanggit ko na to sa mga previous vlogs ko mga utol, lagi ko sinasabi na, alam niyo po ba in reality, halos wala naman akong itinurong teknik eh. Ang ginawa ko lang talaga honestly mga utol ay inawat lang kita. Pinigilan lang kita. Kumbaga sinabi ko lang sa iyo na wag mong gawin ito at itinuro ko lang po sa inyo kung saan kayo lulugar at puposisyon. Naturally, bumalik yung ex nila. Kasi alam naman po natin yon.
Alam naman po natin yun na kung kayo po ay nasa breakup situation, napakaraming panic attack, napakaraming triggering factor na talaga naman magtutulak sa iyo para gawin mo yung mga bagay na ipinagbabawal nga po natin sa ganitong sitwasyon, sa ganitong proseso. So pagka ginawa mo yun mga utol, dun magkakaroon ng justification ng ex mo that leaving you, lagi kong binabanggit ha, is the right thing to do. Bakit kailangan mangyari ito mga utol? Eh, in the first place, gusto nga nilang subukan yung breakup eh. Mga utol, lagi ko sinasabi ha, walang breakup na aksidenteng nangyari. Kung meron man, hindi ko alam kung bakit. Pero in my opinion, lahat po yan mga utol ay may mga rason. Alam natin na ito pa nga po ay nangyari maaring prior sa kanilang naging breakup. Yung lagi ko nga po sinasabing napag-isip-isipan na rin po ng mga ex natin. Let's say for example, na demoralized, nag-isip-isip na rin yan, may mga gabi na rin po yan na hindi natulog at hindi nakakain at nagkaroon na rin po ng emotional struggles. Kaya nga po sila dumating sa ganitong posisyon para tayo ay i-break. Ngayon, kung mangyayari yan mga utol, lagi ko nga po sinasabi na walang 100% decision na ito po ay gusto ng mga ex natin instantly. Alam natin na hindi po ito by accident. Alam natin na hindi po ito 100%. Ngayon, yung mga remaining ng mga utol na lagi ko nga pong binabanggit, for example, 60% gusto ng ex mo makipaghiwalay sa'yo. 40% mga utol ay hihintayin pa niya, hahanapin pa niya, aalamin pa niya kung saan niya kukunin. Eh minsan mga utol, dahil nga po sa sakit, tayo na po ang gumagawa nun. Tayo na po ang nagpo-provide sa ex natin. Yung 40%, 30% remaining na yon mga utol, na kung saan dapat ay hindi mo binibigay o hindi mo pinapakita sa ex mo mga utol, tayo pa mismo ang nagpo-provide. Ano yung mga tawag doon o ano yung mga sample na yon? For example, nang away ka. For example, nabasag ka. For example, nanira ka. For example, ipinamukha mo ng ipinamukha o ipinamukha mo talaga na sobra sa ex mo yung pangyayari, yung guilt feelings. Minsan sinasabi natin na, o kita mo, pumayat ako. Kita mo, nawalan ako ng trabaho dahil sa'yo. Kita mo, nag-away-away ang buong pamilya namin. Pinalayas ako, nawalan ako ng pera, nagkasira-sira ang buhay ko because of you. Naglasing ako because of you, mga utol. Itong mga problema na to, o sinasabi nga po natin mga sitwasyon kung saan tinatawag natin na post-breakup depressions, mga utol, ay nagiging dahilan para mabuo nila yung percentage na yon. And then later on, ang suma total, magiging 100%. Pero kung halimbawa hindi mo gagawin ito mga utol, lalaban yung 40% mo, lalaban yung 50% mo. At kung wala kang gagawin mga utol, psychology will works. Ano po yun? Alam naman po natin na pagdating ng panahon, nagsasubside yung mga negativity. And then, positive things remains. Yan ang naiiwan mga utol. Kaya nga po pagdating ng panahon, di ba laging nangyayari yung galit na galit ako dyan eh. Alam mo, gustong-gusto ko siyang iwanan eh. Ayoko na sa kanya. Pero pagkalipas ng ilang linggo, nakakausap ko rin po yung mga dumpers. Ganyan din po sinasabi sa akin mga utol, Coach, Naalala ko siya, sa totoo lang po, coach, ako naman talaga mali eh. Pero nung una ko nakausap, coach, ayoko siyang makita. Kahit kailan, coach, hindi na po ako babalik sa kanya. Yun yung mga terms, eh, yun yung mga sitwasyon, di ba? Pero after a while, di ba, naikwento ko nga po dun sa isang vlogs ko, coach, gusto ko sana siyang padala ng fruits. O bakit nung una galit na galit ka sa kanya, ngayon biglang gusto mo siyang padala ng fruits? Actually, pinadala na nga. So yun nga po sinasabi natin mga utol na psychology will works. At alam naman po natin na kung wala kang gagawin, pababayaan mo lang pong mag-work yun naturally mga utol, babalik ang ex mo. Kaya lang naman po nagkakaroon ng problema mga kapatid at nahihirapan tayong ibalik sila ay dahil nga po pinapatulan natin. Tinuturo ko yan sa mga coaching session ko. Sinasama ko yan doon sa mga guidelines na dapat mong malaman. Reasons as well kung bakit bumabalik ang mga ex. In my opinion mga utol, alam naman po natin yung pinakaparang mindset or dynamics during a breakup. Pag nangyayari kasi yung breakup, ito yung mga sitwasyon kung saan ang pakiramdam ng ex mo ay parang binibigyan ka na lang niya ng pabor. Nakikita kayo, nagsosoft drinks kayo together, kumakain kayo ng sabay, sinusundo ka niya, nagpapasundo ka. Ang nagiging pakiramdam ng ex mo ay ginagawa na lang niya ito para sa'yo, pabor. Pero kung halimbawa kayo nga po ay the distance, or let's say for example, magkakaroon kayo ng breakup, at for example, gagawin mo yung triple A na tinuturo natin mga utol, doon maiintindihan ng ex mo yung emotional connection ay mapuputol. Pagka ito po ay na-feel niya mga kapatid, hindi na niya mararamdaman yung pakiramdam na naramdaman niya bago nag-break or during the breakup na parang tinutulungan ka lang niya, na parang binibigyan ka lang niya ng pabor. Reminder kaya nga po sinasabi ko na pagka halimbawa kayo po ay nasa breakup, huwag ka mag-request sa ex mo at sabihin na, pwede ba i-message-message mo lang ako, nang sa ganun para gumaling ako, para gumaling ako, lumakas ako. E di ibig sabihin nun mga utol, binigyan mo ng go signal yung ex mo para gawin at para mangyari nga yung sinasabing ito mga utol. Eh ang problema, habang ito ang nararamdaman ng ex mo, hinding-hindi niya makikita yung value, hinding-hindi siya babalik sa atin. So the more na kayo po ay nawawala, nagpapalamig o lumalayo sa kanya, naturally pwede siyang bumalik o naturally babalik talaga siya sa'yo. Kasi mawawala na yung pakiramdam na yun eh, na parang binibigyan kanya ng pabor mga utol. At pagka nangyari yon at naramdaman niya yung respeto sa paglayo mo mga utol, sabi ko nga, magiging susi yon. Magiging way yon para ma-unlock at maalala po niya yung mga good qualities at pinagsamahan ninyong dalawa. Yun ang mga rason at magiging dahilan para siya ang bumalik sa'yo. Also mga kapatid, during the breakup, meron kang tinatawag na fly mode, flee. Yung parang gusto mong tumakas. Yung parang gusto mong kumawala, kaya nga na-invento yung mga avoidant type, yung mga tipong ganyan, di ba? So pagka halimbawang kayo po ay nalayo na, na-distance na mga utol, at nagkaroon na nga po ng Let's say space and breakup. Alam niyo po, ito po ay nawawala. Yung pakiramdam na to mga utol ay nawawala. Pero kung halimbawa kayo po ay habol ng habol, kinukulit mo siya, parang inaalisan mo lang po ng dahilan yung ex mo para ma-realize naman niya yung ikaw ang habulin niya. Ulitin ko, parang binibigyan mo lang po ng sapat na dahilan para isipin ng ex mo na hindi ka na niya kailangan hanapin at habulin kasi nga po, you're very much present and available. Kaya nga po, pinag-uusapan natin today mga utol, totoo bang bumabalik yung mga ex? Yes, pero didepende pa rin ito mga kapatid kung ano po yung approach at ipapakita mo sa kanya. Kaya nga po as a coach, isa sa mga objective ko mga utol ay awatin ko parati yung mga clients ko. Sabihin ko parati sa kanila na dito ka lumugar, dito ka pumosisyon. Kasi hintayin mo lang at pagbutihan mo lang at i-develop yung sarili mo, emotionally get ready, babalik ang ex mo. Ito ang dapat mong bigyan ng pansin for you to come back stronger. Kumonek sa kanya ng mas malakas at mas develop. Kaya mali talaga yung paghabol. Mali talaga yung pagmamakaawa. Babanggitin ko lang mga utol ah. Kanina nabanggit ko na yung ex mo most probably 60%, 70% or 50% sa kanyang desisyon. Alam natin na hindi 100% yun. Ang problema doon mga utol, syempre negative yung nararamdaman niya. Ang iniisip niya, tama ba or ano ba yung mangyayari? Kasi hindi naman sila si Nostradamus para malaman nila kung ano yung mga mangyayari, di ba? Hindi naman nila nahuhulaan yon. Pero meron silang mga speculations o tinatawag na expectations. Ngayon, kung tayo po ay hahabol, makikipag-away, parang ang ginagawa natin dito mga utol ay pinagmumukha lang po nating masama yung ex natin. Kadalasan nangyayari yan, sino yung mga guilty dyan mga utol, na para bang tetext ko siya at sasabihin ko sa kanya kung gaano kasama at gaano kalala yung ginawa niya sa akin. So the more na ginagawa natin ito mga utol, lalong nawawala yung opportunity na siya po ay bumalik or makita nga yung clear way. Kahapon binlog ko yan kung hindi niyo po napapanood. Kaya isa sa mga pinag-uusapan natin ngayon ay kung bumabalik ba talaga yung mga ex. Kaya ko binanggit to mga utol dahil hindi mo dapat pagmumukhaing masama ang ex mo o negative ang ex mo. Dahil naturally, sila naman po talaga ay bumabalik. Provided na tama po yung posisyon. Provided na tama po yung iyong ginagawa at tama po yung kanyang kinalalagyan. Maraming maraming salamat po mga utol. I hope na nakatulong po tayo dyan. Suportahan at syempre pabantayan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. PapongTV po.